So ito, pag-usapan po natin ah. Yung huling beses na nakapag-medal tayo sa Asian Games was back in 1998 under kay Coach Tim Cone. Okay? And kwento nga niya na traumatized siya nung mga kaganapan dun sa Asian Games na yon. And his lineup included some of the best basketball players na the Philippines has ever produced. Mga childhood heroes natin. Johnny Abarrientos, Marlou Aquino, Allan Caidic, Kenneth Duremdes, Dennis Espino, Jojo Lastimosa, Jun Limpot, Vergel Meneses, Alvin Patrimonio, Andy Seigle. Diba? Some of the best names sa Philippine basketball. That was the last time. Yung huling beses na nakaabot tayo sa Final Four was in 2002 under kay Coach Jong Uichico na ngayon ay assistant coach nung sa team natin. So it took us a good 20 years bago nakabalik dito sa Final Four sa Asian Games. Ano ang pinakapunto ko dito sa mga introduction na sinabi ko? Okay? Na kasi ang dami kong naririnig na bakit ba ano tayo ng ano sa basketball, bano naman tayo diyan, mahina naman tayo diyan, pinipilit natin sarili natin. Hindi po. Magaling ang Pilipino sa basketball, lalo na pagdating sa Asia. Okay? Sa Asia po, isa po tayo sa mga kinakatakutan. Pagkalaban nila yung Pilipinas, expect po nila na mahihirapan po sila. At kailangan bigay nila yung magandang laro para po matalo po tayo. Okay? At lalo na kung kalaban mo si June Mar, medyo masasaktan ka ng konti. <laughs> So yun po yung gusto ko ipunto na hindi naman po tayo nawala. We are still one of the best countries in Asia pagdating po sa larangan ng basketball. Okay? At yung mga ibang bansa, may mga nakakahabol lang dahil sa pera nila. Japan, Korea, Taiwan, nakakagastos sila sa liga nila kaya gumagaling yung mga players nila. O, tapos ito yung buti yung Lebanon wala. Buti wala sila sa Asian Games ngayon. O pero yung Iran, 'di ba? Eh, although new generation na. Pero ang punto ko nga, isa po tayo sa mga pinakamagaling. And definitely sa Southeast Asia, walang lalapit sa atin pagdating po sa quality ng mga players. 'Di ba? We just need the right system, the right coaching, mahaba-habang preparasyon. Kasi kung iisipin mo yung lineup ngayon, 'di ba?
Wala ngang preparasyon halos dahil yung mga pumasok na bagong lima, 'di ba? Pero nakaabot pa rin tayo ng Final Four. Just because yung mga magagaling natin, June Mar, Scotty, CJ, and of course si Brownlee. <laughs> Malaking malaking factor talaga si Brownlee. Parang si Rondae sa kabila. Pero yun nga ang punto dito is sa tamang sistema, sa tamang pamamalakad, sa tamang, kumbaga alisin mo yung politika, alisin mo yung toxicity, kaya nating manalo, magtagumpay sa Asia. 'Di ba? Yung China natalo natin ng World Cup. Mamaya makakalaban natin sila uli. Although baka natatakot, baka cooking game. O pero kumbaga may confidence eh. May confidence na papasok. Isipin mo sila June Mar, sila Scotty, sila CJ. Natalo na namin yan eh. Natalo na namin kayo ng World Cup eh. Kailangan na lang namin ulitin uli dito sa home court nyo. So merong confidence. So kaya naman pala eh. Yun ang <laughs> madalas natin din pinagdududahan yung sarili natin na eh, ba't hindi basketball eh, puro basketball lang. Hindi po. Kasi pag nasa puso mo yung isang bagay, kapag mahal mo yung isang bagay, gagawa ka at gagawa ka ng paraan para maging magaling ka doon sa bagay na yon. At ganyan po ang sitwasyon po natin sa basketball. Okay? So at least pagdating po sa Asia, we can win. Kaya nating manalo. Yun po ang lesson ng buong Asian Games na ito. Kahit ano maging resulta mamaya at saka sa mga susunod na laro, yun po ang na-realize po natin. 'Di ba? Masyadong nag-focus ang SBP sa World Cup na alam naman natin na syempre ibang usapan na yan <laughs> kapag NBA players na kalaban mo, kapag Europe, 'di ba? Medyo lugi tayo sa body frame. 'Di ba, tingnan mo nga sa Australia, 'di ba, yung sa under 17, 'di ba? Mga bata pa, lugi tayo sa body frame. Pero sa akin, that is a battle for another day. 'Di ba? Manalo muna tayo sa Asia. 'Di ba? Let us make a statement muna. Let us make it loud and clear na pagdating sa Asia, ang pinakamalaking kontinente sa buong mundo, Pilipinas ang hari ng basketball. So, achievable pala. Yun ang lesson nitong buong Asian Games na to. Na napaka napaka focus yung World Cup ng SBP yung World Cup when in truth dapat nagfo-focus sila dito sa Asian Games. Kasabay. Kung hindi man magkasing importante, mas importante itong Asian Games kasi kaya nating manalo. Sa World Cup tanggap natin, hindi natin <laughs> kayang manalo. Okay? Pero sa Asian Games, and siguro baka nagsisisi na rin si Coach Chot Reyes.
Although hindi ko alam kung if we would have gotten the same result kung siya pa rin yung coach dito. Hindi natin masasabi yan kasi that is a what if. We will never know. Posible kaya nagsisisi siya kasi itong Asian Games could have been the way para to redeem himself kesa yung magre-resign siya sa after ng World Cup kung saan sablay yung performance. Ito mag re-resign siya, meron tayong medalya sa Asia. Pero syempre, hindi natin alam, baka naman, <laughs> 'di ba? Pero kumbaga syempre, habang nananalo si Coach Tim Cone, medyo ano eh, medyo sampal sa mukha ng SBP at ni not directly at lahat ng mga choices na ginawa nila. 'Di ba? Na kung nag-focus tayo sa Asian Games, kung ngayon pa lang ang lakas na natin, paano pa kaya kung talagang sineryoso natin from the start? Sineryoso natin yung listahan. Sinama natin si Terence, si Calvin Abueva sa listahan. 'Di ba? Ano pa kaya, gaano kaya tayo kalakas pa ngayong Asian Games? So, yun ang buong lesson dito. Na huwag maliitin ang Pilipino sa basketball dahil kaya nating manalo sa Asia. With the strength ng mga current players that we have now and sa future yung husay ng mga ano natin. Pero yun nga, syempre, hindi tayo magpakampante dahil lugi tayo sa pera. Sa hindi natin kayang tapatan yung yaman ng Japan, yung yaman ng Korea. Pero this is a team effort. Team effort ng lahat ng stakeholders, ng PBA, ng MPBL, ng mga bilyonaryo natin, ng UAAP, NCAA, at yung SBP, kung mapapalitan yung leadership dyan. This is a team effort. Kaya nating mapanalo yung Asia. Yun ang bottom line dito. Okay? So yung mga nagsasabing iba na dapat wag puro pera sa basketball, wala tayong magagawa dyan. Maraming bilyonaryo ang gusto magpasok sa basketball dahil love yan ng Pinoy. Okay? Ang masuggest ko na lang, yung mga nag-iingay na gustong manalo ng medalya, buhusan natin ng pera boxing. Kasi love din yan ng Pinoy. Kay Manny Pacquiao. Okay, love din yan ng Pinoy at mahilig tayo sa boxing. At yung mga nagsasabi na ano ba, puro Phil-Am o puro foreign, sa boxing kahit natural na Pilipino, I mean pure-blooded na Filipino, hindi natural, pure-blooded na Filipino, kaya nating magtagumpay on the world stage pagdating sa boxing dahil fighter yung lahi natin. Yun na lang ang buhusan natin ng pera at pwede kang manalo ng multiple na medals. Kasi sa totoo lang, yung gusto na lang mangyari, buhusan natin ng pera ng gobyerno, yung ibang mga sports. Ang problema dito kasi guys, napakarami nating mas mabibigat ng problema sa Pilipinas kesa makakuha ng medalya. Yung medalya maganda yan, masaya yan, honor sa bansa yan. Pero kung ako papipiliin mo, mas gusto kong bigyan ng pagkain yung mga walang makain, bigyan ng bahay yung walang pabahay, ayusin yung transportation system natin. Mas malaki yung problema <laughs> natin doon kesa doon gastusan yung sports. So sa akin, kung may gagastusan, aside from basketball, boxing na lang.
O kasi we can develop our next Manny Pacquiao and madali din siyang i-market sa mga Pilipino dahil gusto na natin yung boxing. Eh, so yun lang po yung masasabi ko dito. So mamaya, good luck. Gilas laban sa China, kaya natin 'yan. Ipanalo natin, silver medal. Ibawi natin yung pagkatalo ni Coach Tim Cone ng 1998. Okay, GoGilas, laban tayo mamaya. Eh, full support tayo.